Hurting vibe and it hurts inside when I look you in your eyes.
Hello guys! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mabigyan ni GCash ng ganitong offer sa GGives. Merong nakalagay dyan sa taas is limited time offer lang yan guys. Hindi siya pwede, hindi siya yung bibigyan ka agad. May limited time lang siya na magbibigay si GCash. Bigyan ko kayo ng tips para mabigyan kayo ni GCash ng ganitong limited time offer ng loan. Kaso ang akin guys, hindi ko yan ginamit kasi nga hindi ko pa naman siya kailangan. Ang ano lang kasi yan sa GCash, ay GGives is pwede siyang pangbayad sa mga online shopping. Pwede rin sa kung malapit may mga store na pwede mo siyang parang swap to yan ang pangbayad mo. Maganda lang sa GGives is installment na loan. Yun nga. Then, magbibigay po ako ng tips kung ano mabigyan ka ni GCash ng ganyang kalaking offer. Ang first tips ko sa inyo guys is dapat lagi nyong ginagamit ang iyong mga GCash account. Diyan kayo magbabayad ng bills, magsha-shopping online or mag-order online, tapos magsisend kayo ng money sa mga friends, family, ganyan. Nakakalaki kasi yan ng GScore din. Dapat guys, pag lagi nyo ginagamit ang GCash nyo is lalaki ang GScore nyo. Tapos meron sing possibility na bibigyan kayo ng offer ni GCash ng ganyan. Then, ang second tips po para mabigyan kayo ng offer ni GGives na ganyan kalaki is dapat fully verified ang iyong GCash account. Yan nga guys, yan nakikita nyo yung dashboard ng aking GCash. Dapat fully verified ang iyong mga GCash account para mabigyan kayo ng limited offer ni GGives, GLoan at saka ni GCredit. Yan, dapat ganyan. Fully verified ka. Lahat naka-check yan.
Hurting vibe and it hurts inside when I look you in your eyes.
Yan lang guys, i-share ko lang sa inyo kung ano ang tips, paraan para kayo mabigyan ng limited offer ni GGives sa GCash, GGives, GLoan, GCredit. Gamitin nyo lagi yung mga GCash account nyo para bigyan kayo din ni GCash ng limited offer. Or gusto nyo lang naman ng loan, ganyan. Pero ako hindi ako pwede, hindi ko yung ginagamit.
That's it. Thank you for watching, guys. Kung hindi pa kayo naka-follow sa aking mga social medias, my TikTok account, my IG, my Facebook page, Facebook, personal Facebook ko, and TikTok. Ilagay ko dito sa screen. Ito yun, guys. I-follow ko sa aking TikTok account. Yan ang aking TikTok account. Thank you sa 10,800 followers. Yay! Malapit na po ako mag 11,000. Account, pa-follow ko, guys. And also, syempre, sa aking personal Facebook account, meron na po akong 3.6 followers. Thank you po sa mga nag-follow sa akin. Na din po ako sa aking Facebook page. Monetize na po din yan. Na mayroon na po akong 1.4 followers. Syempre po, subscribe nyo po ang aking YouTube channel. Yan, meron na po akong 2,100 subscriber. Yun na lang ang kulang ko is watch hour para ako mag-apply for monetization. Yay! So, aking IG account, pa-follow na din po ako. Hindi po, thank you.